Good morning, good morning, good morning mga idol. Bale, ito nga pala ay ang Wave125. Ayan, na pinatono sa atin. Ayan nga pala yung kulay niyan. So kung alam nyo kung bakit ganyan yung kulay ng ating spark plug ay ayos yan, no? Sabihin niya nasa optimal. Optimal o yung pinakamagandang sunog yung nakuha ng ating mga ginawa. Bale, eto nga pala ay naka Power Max na mumurahin lang sa Shopee. Basta yung pinakamura doon na Power Max, ayun lang yung binili natin. Tapos eto, sinalpak natin. Walang kahit na anong daya, basta sinalpak lang natin yan. Tapos siyempre, tatanungin nyo kung ano nga ba yung block neto. Ito nga pala ay 54 mm. 54 mm. Tapos, siyempre, kung mag 54 mm tayo, yung iba nagpapalit ng carb para mas maganda yung hatak. Totoo naman yon. Pero dahil nga ito ay pan-daily at sa labas naka-park, bali nag-stock carb tayo dito. Ayan, nag-adjust lang tayo ng konting-konting gas sa kanya. For example, ang turns ng stock ay 1.5, ginawa natin 1.25 yung turns nito. Ganun na. Tapos stock air filter, ayan. So ayan yung sunog niya, oh. Kitang-kita nyo. Ito nga pala ay Bosch na spark plug. Ayan, pwede rin yung NGK. Pero ito kasi yung available na nabili nung ating tropa na nagpaset sa atin. At oo nga pala, ang additional na information nga pala dito ay pinort nga pala natin yung cylinder head nito. Ayan nga pala yung may-ari na tropa <laughs> natin. Hey! Ayan. At balik tayo dito. Pagka-port nga pala natin ng cylinder head nito, konting port lang naman. Parang medyo kininis lang natin yon. Tapos naka chicken pipe nga rin pala to. At 54. Tapos naka valve spring na 5 turns na pang Mio. MTRT nga pala yung sinalpak natin dito. At pagkatapos naman nito ay nakakams din ito. Bali hindi rin tayo naglagay ng masyadong mataas na camshaft kasi hindi naman pataasan yung camshaft. Depende pa rin yan sa set, sa paggagamitan. Ha? Hindi naman porkit mataas yung camshaft, malakas. Ito talaga, ang habol nga pala nito ay mapatino lang yung takbo at gumanda yung andar. Bali, ito nga pala dinala sa atin dahil magpapa-tune up siya. Share ko na nga rin pala sa inyo, ito nga naging biyahe namin. Katunayan na yung aking motor ay palagi ko talagang ginagamit. Ano? Bali, naka 54 nga pala to, 54 all stock. At ayan, lagi ko nga pala itong ginagamit sa mga rides, kung saan saan. Talagang gusto ko talaga siyang gamitin dahil nga ang sarap-sarap gamitin nung ating motor. Lalo na kung alam natin na maayos yung pagkakagawa. Walang aberya at walang kahit na ano nga palang nangyari nung bumiyahe kami nito. Bali, uulitin ko nga pala sa mga gustong magkarga, Make sure lang na alam nyo kung ano yung mga ilalagay nyo. At syempre, kung para saan ba yung pagkakarga nyo. May mga touring, racing, may mga pang drag at iba pa. Kayo nang bahala. Basta pumili lang kayo kung ano ang makakapagpasaya sa inyo.